Dideposito sana ako eh. ten, twenty, thirty, forty. Limang piso, sampu, singkwenta pesos. Ay, yung dalawang piso pamasahe. forty-eight pesos.
forty-eight pesos? Okay ka lang?
Pera pa rin naman ho yan eh. Sir.
Hold up to! Dapa! Kayo! Dapa! Oh! Kayo dalawa! Sige, dapa!
Mayor ako dito!
Eh ano, hold up ako dito! Dapa!
Dadalawang piso na lang to. Kukunin mo pa. Pamasahe ko pa pauwi to. Ayun oh, ang daming pera. Doon ka na lang kumuha.
Akin na yan! Dapa!
Di ba bodyguard kita? Anong ginagawa mo dyan?
Nakadapa din, Mayor. Naunahan ako eh.
Eh di lumabang ka. Yan ang bodyguard. Itinataya ang buhay. Handa mamatay para sa akin. Hindi kagaya nyo. Kayo ang papatay sa akin. Bata, ano pangalan mo?
Mario po.
Ma'am Teresa! Ma'am?
Ano po yun?
Pasensya na po kayo. Talagang walang-wala lang po ako kaya naglakas loob ulit para lumapit at manghingi ng tulong.
Ay, parati na lang malakas ang loob ito.
Naintindihan ko po.
Ilang araw na po akong walang makain. Di pang saing wala ako.
Intindihin niyo na lang sana ako.
Ganun po ba? Nakukuha naman kayo. Jelly, isuyo naman. Magsupot ka naman ng bigas, oh.
Eto, may supot akong dala.
Hmm? Oh. Tinan mo, tinan mo, may supot pa.
Sana punuin niyo.
Menos sa trabaho.
Alay, ma'am, maubusan tayo. I just bought another sack of rice the other day.
Hindi. Madali na naman para sa atin. Bumili na lang uli.
Alay, first class na bigas ang binili ko. Ibibigay mo pala dito. Alay, inuuto ka lang yata niyang ni Aling Gracia.
Gracia pa pangalan nito?
Alay, hindi Gracia ang pangalan niya, pero parating humingi ng Gracia.
Hmm. Kasi, nakakaawa eh.
Ano? Nakakahawa? Alay, ano kang sakit ito?
Ikaw talaga kahit kailan, no? Ikaw talaga, Jelly de Bingi! O sige na, oh. Dali mo na tong supot. At punuin mo na. Okay?
Hmm. Hmm.
O sige na.
You sweep what I get.
Oo. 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 Thank you, Jelly.
O Teresa, bahala ka na dito ha.
Kuya, talaga bang isang buwan at kalahati ang biyahe mo?
Oo, syempre. Para masulit ang layo. Hindi lang pwede tayo maghintay para lumapit ang mga customer, di ba?
Nakakalungkot kasi eh.
Eh ayaw mo naman sumama. Para at least matutunan mo export business natin. Tignan mo yan. Dalawa na nga ampon mo eh. Nalulungkot ka pa? Ano pa pang gusto mo?
Kuya, si Pucci!
Puchi? Eh ang dami mo ng alagang aso ah.
Kuya naman, hindi aso yun. Yun yung sinasabi ko sa yung bata. Sige na, kuya, please. Please talaga. Please, last na, last na.
Ginagawa mo na yatang Hospicio de San Jose itong bahay natin eh.
Kuya naman, para namang hindi mo naaalala kung gaano kahirap ang lumaki ng walang magulang. Sinishare ko lang naman sa kanilang swerte natin eh. Gusto kong makagawa ng difference sa buhay ng mga bata.
O sige, basta tsakin mo walang sabit. Baka mamaya may mga magulang yung mga street children na kinukuha mo.
Wala, kuya. Mga ulila na nga eh.
Ayoko lang na masaktan ka. Baka mamaya kung kailan napamahal sa yung mga bata eh, biglang may mag-claim sa kanila. Katakot-takot na gulo yan.
Hindi mangyayari yun, kuya.
<laughs> Sige.
Mm.
Promise.
Thank you.
Uh, Mayor, I'll see you when the package is ready.
Of course.
Okay.
Ano ba talaga ang negosyo ni boss?
Garment.
Real estate.
Nakakalito naman kayo eh. Ano ba talaga?
Garment.
Real estate.
Ang labo niyo kausap.
Kaya ginagarantihan ko sa'yo, pagdating ng katapusan, darating ang gamit. Pero gaya ng dati nating kasunduan, cash on delivery, Mister Sihuko.
Don't worry about it. The money is always there. Whenever the package is ready.
Good. Very good. That's why I enjoy doing business with you.
Mm.
Okay. Mario? Magsha-shopping ang tweet-tweet ko. Samahan mo. At susundin mo ang lahat ng magugustuhan niya. Okay?
Bye, sweet. Bye.
Bye.
Ah, Ma'am Sweet, wag po. Kailangan ko trabaho ko.
Huwag kang mag-alala. Akong bahala sa'yo. Hindi ba ang sabi ni Mayor, lahat ng gusto ko, susundin mo?
Ma'am, wag. Baka malaman ito ni Mayor.
Sister, paano niyo po natiyak na tinatawag kayo sa pagkamadre?
Nararamdaman ko na parang may puwang sa aking buhay na hindi kayang punuan ng kahit ano paman, maliban sa pagsisilbi sa Diyos. Bakit mo naitanong, Teresa?
Kasi gusto ko pong magsilbi sa kanya.
Alam mo, Teresa, tulad ng pagtulong mo rito sa charity work namin, pagsisilbi rin yan sa Diyos. Kahit na hindi ka madre.
Magandang umaga po, Mayor. Mukhang napapadalas ang pagbibigay niyo ng donasyon dito sa kumbento, ah. Para saan naman po kaya ito yung bibigay niyo ngayon?
Eh, para ito sa mga batang kapuspalad na palaboy-laboy sa lansangan. Eh ayaw ko nga ng mga ganyang retratuhan ng retrato ng ganyan. Nagmumukha tuloy itong press release eh. Ayaw ko ng ganon. Ah, sister, andyan ka na pala.
Ah, Mayor, good afternoon ho. Kayo po ho namin Maligayang pagdating, Mayor.
Kumusta na kayo, sister?
Sister, sino po yung dumating?
Ah, si Mayor Alvarez magbibigay ng donasyon.
Ah, ang bait naman po niya.
Diyos na lang makapaghuhusga.
Ah, ah, check it, check it, check it. Ah, sister, ito'y para sa mga kawawang batang mga kapuspalad na palaboy-laboy sa lansangan. Ah, ito.
Maraming salamat, Mayor.
Ah, teka.
Mayor, sandali.
Hindi nag-flash. Ay, teka, ulitin natin, ulitin natin. Sister, akin na muna ang check eh. Eh, hindi nag-flash eh. Ah, sister, ito'y para sa mga batang kapuspalad na palaboy-laboy sa lansangan. <laughs>
Maraming salamat sa inyo, Mayor.
Okay na.
Okay na ho, Mayor.
Ah, salamat po sa donasyon ninyo, Mayor.
Okay, sister. Oo, oo.
Nay!
Mario, nandito ako.
Nay?
Oh, anak! Ang dami naman ito. Oh, ang dami mong pinamili ah.
Eh, pinamili ko ho kayo ng gamit, Nay.
Sayang lang ang pera, anak. Sana inipon mo na lang.
Nay, di ba sinabi ko naman ho sa inyo na matagal na ho ako nag-iipon sa bangko? Eh, ngayon medyo regular na ang trabaho. Malaki na rin ho kinikita. Eh, pinararanas ko ho kayong konting ginhawa.
Anak, sa edad ko ba namang ito, mag-aasam pa ba naman ako ng ganitong luho sa katawan?
Nay, hindi ho luho yan. Pinupunan ko lang ho yung pagkukulang ni Itay.
Anak, nananahimik na ang tatay mo. Tama na ang sumbat. Tingnan mo, may awa ang Diyos.
Nay, ang Diyos, kayang gawin kahit anong bagay. At kung may Diyos, hindi natin sana dinanas ang kalupitan ni Itay.
Tama na yan. Tama na yan, anak.
Pasensya na kayo, Inay.
Hindi pwede.
Boss, patingin po ng passport.
Eh, Mayor ho yan. Sa mga tao niya.
Pwede ho ba kayo maimbitahan, Mayor, sa opisina?
Opisina? Bakit?
May illegal items po sa bagahe nyo.
Illegal items?
Sa opisina na lang po kayo magpaliwanag.
<laughs> Wala kaming illegal items dito.
Sa opisina na po kayo magpaliwanag.
Anong kalokohan ito? Ha?
You're new in the Philippines?
Yes, yes.
Uh, ah, I'll carry that for you.
Thank you.
Yes. Filipino hospitality.
Thank you.
Yes. Uh, I'll get your bag. I'll wait for you outside.
That will be fine.
Yes, yes.
Okay.
Aris! Aris, tinan mo. Siya na kaya yon? Mukhang ewan eh. Tapos, palingalinga pa. Parang may hinahanap.
Oo nga, ate. Bakit ba ganyan itsura? Mukhang weird.
Oo nga, ate. Bakit nga? Ate, puntahan natin siya.
Alam niyo, siya na yata yon kasi sabi ni Kuya, siguradong yung isusuot niya ay medyo kakaiba para makilala natin siya. Tara, tawagin na natin. <laughs> Hello, Prince. <laughs> Ayan, sige.
Kumusta po? Prince.
Isama niyo na. Tara, Puchi, sakay na.
Doon tayo. Doon!
Hey, where's my bag? Somebody stole it!
Hi, sir. Taxi, sir.
No, no, I'm looking for Teresa.
Teresa? This is the car of Teresa.
Uh, that, that's her car?
Yes, sir. Look, Teresa. That's her car. Come on, sir. Let's go.
Huwag kang mabalag, labas ng pera!
Wait! Uh, I'm the Prince of Banabaja!
Anong Prince, Prince? Ilabas mo ang wallet mo! Akin na! Dahil mo sinasabi! What? Bilis!
Jelly! Nandito na kami!
Welcome! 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 Welcome!
Jenny, ano ba yung suot mo?
Ay, Ma'am Teresa, baka matipuhan ako niyan. Malay mo, baka dalhin ako sa palasyo.
Ah.
Welcome! Welcome! Welcome, my prince. Come, come. You take down your... Take down your seat.